Good morning guys! At ito guys, maghahanda na naman tayo ng ating mga paninda para sa araw ng Sabado na to. At kailangan nating magsalin ng mantika ngayon kasi hindi tayo nakapagsalin kahapon at hapon na rin tayo nang nakapaghakot tayo ng 10 container na mantika at dalawang asukal. Papakita ko sa inyo guys yung ating kinuha na mantika kahapon sa palengke. At ito nga guys yung hinakot nating mantika kahapon sa palengke. Halos nasa 10 container din yung kinuha natin sa palengke kahapon. At nakadalawang wash nga rin tayo ng asukal. Ayan guys. At medyo tumaas nga pala ang presyo ng ating mantika ngayon, pero hindi naman ganun kalaki yung itinaas niya. At naibawas na naman sa ating tubo yung presyo ng mantika guys. Ayan. Pero hindi kasi tayo magtataas ngayon kaya ito, nag-update lang tayo sa price niya. At tumaas lang siya ng halos 15 pesos siguro yung itinaas ng ating mantika. At ito nga guys yung asukal na kinuha natin kahapon. Ayan, dalawang wash yung kinuha natin sa palengke din kahapon kasama ng ating mga asukal. Ayan guys, kasi halos sa ngayon guys ay nakakadalawang sako lang tayo ngayon ng asukal sa loob ng isang linggo. Dati noon umabot tayo ng hanggang 4 na sako. Pero ngayon ay medyo mahal kasi ang bilihin kaya medyo tumumal yung bentahan natin sa asukal. At lahat-lahat ng binili natin guys ay umabot tayo ng 21,000 lahat ng naging puhunan natin sa mantika at asukal. At tara nga guys, samahan niyo muna ako, magsasalin tayo ngayon ng mantika na paninda natin. At ito nga pala yung ating mga bote na gagamitin ngayon, halos nasa 100 pieces lahat yan.
At ito nga guys, ready na naman yung ating mga paninda guys. Ayan, nakahandaan na. Pagkatapos natin ni-repack ay ikinarga na natin lahat ito ngayon guys. At ito, ready na. Pati yung ating panindang itlog nandito na rin, naisakay na natin. Pati yung ating mga paminta, mga bawang, at mga wala lang tayong laurel guys. Ayan, meron na tayong tina azul. Ayan guys, yung ating mga paninda na napakarami na naman. Ready na naman ito sa ating pagro-rolling. Kaya ito na naman yung ating araw ng Sabado para ma-rolling lahat ito guys. Ayan, kompleto na. Nandiyan na yung ating mga asin. May malalaki at maliliit, mga bagoong. Ayan guys. At ito, magro-rolling na naman tayo ng araw ng Sabado. Hanggang Martes tayo magro-rolling hanggang 24 ng December guys. Ayan, 25 ay dapat last day ng pagro-rolling natin, pero magla-last day tayo ngayon ng Martes para naman ma-enjoy natin ang Pasko. Ayan guys, Merry Christmas sa lahat. At ito yung ating mga paninda ngayon. At ayan nga guys, yung dalawang sako ng asukal natin ay hindi natin na-repack ngayon kasi meron pa naman tayo at tingin ko naman ay sasapat ito sa ating mga customer. At yung mantika natin ay halos 4 na container lang yung nasalin natin, dalawa sa 1.5 at dalawa sa bote. Ayan, nagkakahalaga sila ng halos lahat ay 21,000 yung ating paninda na 10 mantika at Dalawang wash. Ayan guys, at ito, ready na naman yung ating sasakyan na si Sayara. At ito nga guys, hindi pa natin nalilinisan si Sayara, marumi pa siya. At puro pa siya alikabok. Pero pupunasan na lang muna natin siya. At kasi inayos ko kasi yung flasher natin kasi kanina ay hindi gumagana. Ilang araw na itong hindi gumagana, buti na lang kanina ay naayos natin. At yung wirings kasi niya rito ang nagkaroon ng problema. Kaya siguro ito maghahanap tayo ng pwedeng mabili natin ito, itong buong ito para mapalitan natin. At ito naman ay gumagana na guys. Ayan, at gumagana na yung ating flasher, hindi katulad noong isang araw na sira yung flasher natin at ngayon lang din natin naharap. Ayan guys, mahirap din kasi na walang flasher yung ating sasakyan. At ito nga guys, kunting tiyaga lang at mapapalaki na naman natin yung ating rolling. Ayan, kasi sa totoo lang medyo lumiliit yung laman ng rolling natin dahil meron tayong pinagkagastusan o napahiram natin yung pera natin. Kaya ito guys, ito muna yung ating nadalang sa ngayon, pero marami pa naman tayong re-repakin na asukal. Sana mapaubos natin yun at nang maganda-ganda naman yung kita natin ngayong linggo na to guys, kasi magbabayad na naman tayo ng ating kuryente at yung ating sasakyan. Pero next year na yung sasakyan natin, January na ulit guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Sana huwag kayong magsawang manood sa video ko guys. Ayan, maraming salamat.